Ah!
Nakaupo ka pa sa ano?
Saan? Oh, anong ginagawa ko doon? Nanonood, di ba? Oh, parang ka nakaupo, ano? Oh, parang ka nakaupo.
Ayusin mo. Uminom ka na gamot.
Di pa! Kuya, doon ka na! Oo! Nagano na ako.
Well,
Sinara ko na. Ah!
Isa!
sampalin kita, tignan mo.
May pera mo ko, sabi mo kanina.
Ano?
Ano ba peramin mo ako? Sinungaling ka na talaga!
Saglit lang, nakikipag ano pa ako dito.
Ito na nga yung pangkamot sa ulo mo.
Pag ako natusok, tutusukan kita sa ano mo, hita. Ganyan, no? Sige! Sige, tutusukan kita.
Sige.
Tingnan ka.
Imasahe nyo na yung pako. Kung sinong magaling magmasahe, siya yung maghihilot ng...
Aro, wala pa mo siya sulat-sulat. Diyos ko may edad.
Aray ko.
Kumamini.
Oh!
Okay
Ang galing ni kuya mag...
Hindi sa namin na! Ano yan na?
Di ba ikaw gabi-gabi humihiram ng cellphone? Di ba? O guys, ganyan po yung mga anak ko. Nag-aagawan sila sa cellphone pag gabi na kasi matutulog na. <laughs> Yan, ganyan sila, nag-aaway-away sila bago. Nag-aaway sila sa cellphone kasi sila gusto gumamit.
Sinungaling ka na po, pero sinungaling.
<laughs> Sinungaling daw.
Sinungaling. Sinungaling ka na po, pero ka na cellphone. Ayaw kasi kuya gumamit kasi nakapag-computer na siya.
Si kuya.
Oo! Tambay to. Ano tambay? Ba't ka nakaupo?
Oo. <laughs> Ano, balikan nakaupo na computer na.
Maubos na yata.